Maraming salamat. At humiling na naman tayo sa Diyos ang kapayapaan ng lahat. Kailangan natin ang Pilipinas maging katahimikan at masaya at maging tagumpay. Magtulungan tayo at magbalik loob tayo sa Diyos. Diyos pa rin ang siyang dakilang ating tagaligtas. Huwag natin kalimutan, laging alas 6 ay humiling tayo bago sumikat ang araw. Pakikinggan tayo kung tayo nagkakaisa, magsama-sama. Kung magkumbaba lang tayo, humiling tayo sa Kanya at pakikinggan tayo, basta importante ay totoo tayo. Wala nang iba ang malalapitan natin kung hindi ay Siya. Siyang liwanag, Siyang Diyos, Siya ang may-ari ng lahat ay Siya. Siya ang dakilang Ama natin. Siya ang dakilang kapangyarihan sa buong mundo, langit at lupa. Ang liwanag ay Siya. Siya ang tunay natin maaasahan dahil tunay natin katagumpayan dahil Siya ang Ama natin. Siya naglikha sa atin. Magbalik loob na tayo sa Diyos. Alisin ang anuman ang bagay na hindi na maganda sa ating sarili. Nang gagawain natin di maganda, alisin natin, baguhin na lang natin. Habang may panahon pa, kailangan magbalik loob tayo para ang Pilipinas maging tagumpay. Kung anong kamalian natin, tanggapin natin. At balik loob tayo. Magkumbaba tayo.
Dahil ang lahat tayo pagsamantala lang dito sa mundong ibabaw. Huwag niyong sayangin ang panahon at nandito tayo. Dito ang pagsisisi. Dito rin ang tatanggap ng kabiguan at matatanggap katagumpayan. Ikaw ang gagawa ng paraan. Ang Diyos ay naghihintay, nagmamatyag lang sa atin. Ay dakilang Ama natin, tagaligtas. Ang sabi ay si Yahweh, ang sabi ay si Jesus, ang dakilang tagaligtas natin. Kailangan natin magpatunay na totoo tayo. Kailangan natin magpatunay at magbalik loob tayo sa Kanya. Walang mapala kung hindi tayo magkumbaba. Kailangan magkumbaba tayo. Dahil ang pagkukumbaba ninyo ang siyang magliligtas din sa inyo. Dahil sabi ng Diyos, magkumbaba ka, ako ang magtataas sa iyo. Wala man sino man mas mahigit pa sa Kanya naglikha sa atin, kailangan magbago na habang may panahon pa. Dahil atupagin natin ang pamilya natin, ang mga anak natin, ang mga apo natin. Kailangan maalagaan natin dahil ang kinabukasan nila ay importante para sa kanila. Huwag natin sabihin ay baliwalayan dahil bahala na sila. Alisin natin ang ugali yan. Isipin ninyo at tinakda kayo at binigyan kayo ng gabay na Maykapal para may kasama kayo dito sa lupa. Kailangan natin din alagaan, asikasuhin ang mga anak natin at mga apo natin. Pag-ibig ang iral natin ang bawat isa. Kailangan ikaw ay magbalik loob na sa Diyos para katagumpayan mo, katagumpayan ng lahat ng buong pamilya mo. At tagumpay tayo sa buong Pilipinas kung nagkakaisa tayo. Amen. Yun lang ang aking sasabihin.
Amen.
Magandang
Yan po, magandang umaga po sa inyo pong lahat mga
God bless po.
Thank you, thank you, thank you.
manonood. Maraming salamat po.